Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
I C C tuluyan ang kikilo sa kaso ni dating Pangulong Duterte.
Dating kongresistang si Eric Yap itinuturing na raw bilang person of interest sa ilang maanumalyang flood control project sa La Union.
Umano'y ghost project sa loob ng A F P pinabulaanan.
Oposisyon dapat din daw maging member ng I C I.
Ang D O J naman muling iginiit na dapat ibalik ang ninakaw na pera sa kaban ng bayan bago maging isang state witness.
At ang pagdarasal, pangunahing paraan daw ng mga Pilipino para labanan ang stress. Yan po ay ayon sa S W S survey.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, October twenty-four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tinanggihan ng International Criminal Court o I C C ang hamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa jurisdiksyon ng mga isinampang kaso na Crimes Against Humanity laban sa kanya. Sa desisyon ng I C C Pre-Trial Chamber one, pinagtibay ng korte ang karapatan nitong ituloy ang kaso laban sa kanya sa mga krimeng umano'y naganap sa Pilipinas habang miyembro pa ito ng I C C. Ayon sa korte, maaari nitong ipagpatuloy ang investigasyon at pag-uusig sa dating Pangulo kaugnay ng madugong war on drugs noong kanyang administrasyon. Ibinasura rin ng I C C ang hiling ng depensa na ipagpaliban ang pagpapalabas ng desisyon.
Brigada Balita.
Itinuturing naman daw ni Ombudsman Boying Remulla si Benguet Representative Eric Yap bilang person of interest sa iniimbestigahang maanomalyang flood control project sa La Union. Ayon kay Remulla, si Yap di umano ang beneficial owner ng Silver Wolves Construction Corporation o yung kumpanyang kontraktor sa proyekto. Sinusuri ngayon ng Ombudsman kung nagkaroon ng conflict of interest si Yap noong siya pa ang chairperson ng House Committee on Appropriations. Ibinahagi rin ng Ombudsman ang ulat ng Anti-Money Laundering Council o A M L C hinggil sa umano'y Di umano'y paglipat ng pera ng mga Discaya sa account daw ng kapatid ni Yap na si A C C I S Representative Edvic Yap at ni Bulacan sixth District Representative Salvador Pleyto.
Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Ang A F P muling pinabulaanan ang umano'y mga ghost projects sa loob ng kanilang organisasyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na walang fifteen billion pesos na ghost project sa kanilang hanay. Ayon sa A F P, mali at misleading ang mga kumakalat na impormasyon online. Kabilang ang isang post patungkol dito ni Representative Kiko Barzaga matapos siyang tanggalin sa A F P Reserve Force. Paliwanag ng A F P, sa ilalim ng TIKAS program, ang D P W H ang direktang tumatanggap at nagpapatupad ng pondo at proyekto, habang ang role naman ng A F P ay pagtukoy lamang ng mga infrastrukturang kailangan gaya ng barracks, ospital at training facilities. Tiniyak ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang kanilang transparency at pananagutan sa pondo ng bayan at nanawagan sa publiko na beripikahin muna ang mga impormasyon bago maniwala o maglabas ng pahayag na maaaring makasira sa tiwala ng mga institusyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang I C I wala raw humunang pagdinig sa susunod na linggo. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang itinakdang pagdinig ang Independent Commission for Infrastructure o I C I sa susunod na linggo. Ayon kay I C I Executive Director Brian Keith Hosaka, hindi available si Commissioner Babe Singson sa buong linggo kaya kanselado muna ang mga nakatakdang hearing. Samantala, pinag-aaralan pa ng komisyon ang mga patakaran bago simulan ang live streaming ng mga pagdinig. Ayon kay I C I Chairman Andres Reyes Junior, nauunawaan nila ang hiling ng publiko para sa mas bukas at transparent na proseso at nagsusumikap sila na maisagawa ang live streaming sa lalong madaling panahon. Kailangan din tiyakin ng komisyon na ang mga alituntunin para sa live streaming ay hindi makakasagasa sa mga sensitibong impormasyon at karapatang konstitusyonal ng mga inimbitahang resource persons. Matatanda ang inanunsyo ni Reyes sa Senado noong Miyerkules na sisimulan sana ng I C I ang live streaming ng mga investigasyon kaugnay ng mga maanomalyang flood control projects at iba pang kontrobersyal na infrastructure projects sa susunod na linggo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nanawagan naman si uh, Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na bigyan ng pwesto ang oposisyon dyan po sa loob ng I C I kasabay ng panawagan niyang gawing patas at mas matatag ang kampanya laban sa korupsyon. Ayon kay Cayetano, makabubuting may kinatawan mula sa oposisyon upang maging mas independent ang komisyon at maiwasan ang pagdududa ng publiko. Dagdag pa niya, dapat ding isama ang mga lider ng simbahan upang mabigyan ng kredibilidad at tiwala ang investigasyon ng komisyon sa maanomalyang flood control projects. Kasalukuyang binubuo po ang I C I ni na dating Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Junior, dating D P W H Secretary Babe Singson at S G V Country Managing Partner Rosana Fajardo. Ito ng senador, bagamat mahalagang masugpo ang katiwalian ay tila nagiging sirkus na umano ang paraan ng kampanya na nakaaapekto sa imahe ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din naman ng Department of Justice o D O J na obligado ang sinumang nagkamal ng pondo ng gobyerno ng taong bayan na yan po'y isauli sa kaban ng bayan. Lalo na kung nais daw nilang maging state witness dito nga ho yan sa investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ayon sa D O J, malinaw sa Republic Act number six nine eight one o yung Witness Protection, Security and Benefit Act na bahagi ng proseso ng pagiging state witness ang restitution o yung pagbabalik nga ho ng mga ninakaw sa pondo. Dagdag pa ng ahensya, titiyakin ang security at cooperation ng mga aplikante pero walang saysay ang pag-uusig kung hindi rin naman maibabalik ang perang ninakaw mula sa kaban ng bayan.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D I L G naman tila target daw ang headlines sa pagsasapubliko ng mga detention facilities para huyan sa mga sangkot sa flood control scandal. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinwestiyon ni House Infrastructure Committee Overall Chairperson at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang intensyon na pagpapakita ng Department of the Interior and Local Government o D I L G sa mga bagong detention facility sa Quezon City at Pasay na para umano sa mga dawit sa flood control corruption. Ayon kay Ridon, tila naghahabol ng headlines o soundbite sa media si D I L G Secretary Jonvic Remulla. Hindi kasi nito maunawaan kung ang mga isinapublikong pasilidad ay special detention centers para sa lahat ng bilanggo. Wala anyang kapangyarihan ng D I L G na tukuyin kung saan dapat ikulong ang mga kasong hinahawakan ng Sandiganbayan dahil korte ang magpapasya rito. Iginiit din ng kongresista na dapat magsama-sama sa iisang kulungan ang lahat, mga tiwaliman o magnanakaw sa grocery stores.
Dagdag pa ni Ridon, bagamat korte ang bahala, hindi karapat-dapat na ilagay sa magandang detention facility ang mga individual na sangkot sa kaso sa Sandiganbayan at dapat walang itinatangi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Chairperson ng U P Diliman University Student Council pumalag sa subpoena ng mga pulis kaugnay ang September twenty-one rally. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni U P Diliman University Student Council Chairperson Joaquin Buenaflor na sa mga mandarambong dapat magpakita ng angas ang Philippine National Police. Ito ay kaugnay ng inisyong sabpina ng P N P laban kay Buenaflor at sa iba pang estudyante na nakiisa sa rally kontra korupsyon noong September twenty-one. Sa isang press conference, sinabi ni Buenaflor na kung talagang matatapang at makikisig ang hanay ng kapulisan, doon daw ang mga ito dapat magtungo sa bahay ng mga kurakot na politiko. Aniya, ang dapat isabpina, kasuhan at arestuhin ay ang mga politiko at mga kontratista na nagnakaw ng bilyong-bilyong pondo ng bayan. Hanggat wala raw kasing nananagot, hanggat walang nakukulong, hindi sila mananahimik. Paglalahad ni Buenaflor, tatlong pulis ang nagpunta sa kanyang bahay at ibinigay ang sabpina para sa umano'y pangunguna sa protesta noong nagdaang buwan. Maliban umano sa kanya, hindi pa bababa sa apat na mga youth leaders ang nakatanggap nito mula sa P N P sa nagdaang linggo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, lumalabas sa latest survey ng Social Weather Station o S W S na mas pinipili raw ng mga Pilipino itong pagdarasal. Ito raw ho'y bilang paraan para maibsan ang stress. Batay po sa face-to-face survey, dito po yan sa one thousand five hundred adult respondents, sixteen percent ng mga Pilipino ang nagsasabing sila ho ay nagdarasal o nagsasagawa ng mga spiritual activities kapag sila ay nai-stress. Pangalawa naman sa listahan ay yung pagpapahinga o pagtulog. Kasunod ang paglabas o pamamasyal, positibong pag-iisip, pagtutok sa trabaho o pag-aaral at pagwawalang bahala na lamang sa mga problema. Limang porsyento naman ng mga respondent ang nagsasabing nakatutulong sa kanila ang pakikipag-bonding sa pamilya o di kaya naman ay pag-e-exercise. May four percent din ang naglilibang sa pamamagitan ng paglalaro ng mga sports o e-games, paggawa ng gawaing bahay, pakikipagkwentuhan, panonood ng T V o pelikula, pagkain o di kaya naman ay pakikinig ng musika.
Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa naman si Senator Bong Go sa fifty-fifth Annual National Convention ng Philippine Association of Schools of Medical Technology and Public Health. Sa kanyang mensahe, pinuri po ng senador ang patuloy na ambag ng mga medical technologists at public health professionals sa pagpapatatag ng healthcare system ng ating bansa. Tiniyak din ng senador ang kanyang tuloy-tuloy na suporta sa mga frontliners sa kalusugan upang mapalapit pa ang serbisyong medikal sa mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, sa atin munang health news.
Brigada Balita.
Kapag bagong galing sa sakit ang mga kabataan, akala ng karamihan ay pwede na agad yung pagbalik sa normal na mga gawain. Pero alam ba ho ninyo na kahit magaling na ay mahina pa rin ang resistensya ng katawan sa mga susunod na araw? Sa panahong yan, madali ho silang kapitan ng ubo, sipon o lagnat. Lalo na kung kulang sa pahinga o bumalik agad sa mabigat na gawain sa school o sa sports. Bilang mga magulang, mahalagang siguruhing may sapat ho silang tulog at pahinga, tamang pagkain at pahinga bago bumalik sa mga normal na routine. Sila ho dapat ay tinuturuan ding makinig sa kanilang katawan at kung pagod, e magpahinga muna. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule na may taglay ho yan ng vitamins and minerals, kabilang yung taurine na tumutulong ho sa dagdag energy para sa mabilis na recovery. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang low pressure area. Ito ho yung dating Bagyong Salome na huling namataan sa layong two hundred seventy kilometers kanluran ho yan ng Laoag City sa Ilocos Norte. Bagamat humina at naging L P A, patuloy pa rin itong nakaapekto sa hilagang Luzon. Asahan naman ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog ang Batanes at Babuyan Islands dahil huyan sa shear line. Mga kabrigada, posible rin ang mga pagulan at thunderstorms na dulot naman ng I T C Z sa Zamboanga Peninsula, sa B A R M, Negros Island, Sarangani, Sultan Kudarat at sa Palawan. Habang sa Aurora, Quezon at Camarines Norte naman, maulap din ang kalangitan dahil naman sa easterlies sa Metro Manila. At nalalabing bahagi ng bansa, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na panahon na may mga pulos na pag-ulan o pagkidlat pagkulog dahil po yan sa mga localized thunderstorms.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pamahalaan magdaragdag daw ng barko at eroplano sa Philippine Coast Guard ayon ho yan kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magpapatuloy ang pamahalaan sa paglalaan ng pondo para sa pagbili ng mga bagong barko, eroplano at modernong kagamitan ng Philippine Coast Guard. Sa ika-isandaan at dalawamput apat na taong anibersaryo ng P C G kahapon, binigyang diin ng Pangulo ang buong suporta ng gobyerno sa mga tauhan ng Coast Guard na araw-araw nagbabantay sa karagatan at agad nagre-responde sa oras ng sakuna. Kabilang sa mga nakatakda pang proyekto ang pagtatayo ng P C G General Hospital, Maritime Law Enforcement Training Center sa Misibis at First Responder and Nursing Service Facility, mga pasilidad na magpapatibay sa kaligtasan, kahandaan at kapakanan ng mga Coast Guard personnel.
We will keep investing in new vessels and aircraft, command posts, communication systems. We will improve training facilities and logistics to provide every P C G personnel a sense of dignity in fulfilling their roles. We are also building facilities such as the P C G General Hospital, the Maritime Law Enforcement Training Center in Misibis, and the First Responder and Nursing Serving Facility, amongst others, to ensure that your welfare, whether at sea or on land, remains a priority.
Pinuri rin ng Pangulo ang mabilis na aksyon ng P C G matapos ang six point nine magnitude na lindol sa Cebu noong September thirty, kung saan nakapagpadala agad ito ng mga doktor, nurse at mahigit thirty thousand food packs at medical kits sa mga apektadong bayan ng Bogo at Daanbantayan. Ayon sa Pangulo, ang ganitong tahimik ngunit epektibong serbisyo ang tunay na sukatan ng dedikasyon ng Coast Guard sa sambayanan.
Ladies and gentlemen, the P C G is one of the government agencies that restores my faith in the dedication of the workers in government. When I see the P C G in action, I see what the best of government can look like. That is disciplined, with integrity, with excellence, working as one.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod.
Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.